Magandang umaga, mga bata! Bago tayo magsimula ay magsitayo para sa panalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga, Binibining Sevilla.
Okay, magsiupo. Kamusta ang inyong araw, mga bata?
Okay lang naman.
Okay, very good. Okay lang ang inyong umaga. So, ang gagawin natin ngayon ay, ay bago sa lahat, mababasahin muna natin ang mga inaasahang bunga. Ang una ay magliliwanag ang konsepto ng pangungusap at kahalagahan ng pagkakailanlan ng mga uri nito batay sa kaharian o pagkabuo. Pangalawa, maipapakilala ang bawat uri ng pangungusap, payak, tambalan, ugnayan at langkapan sa pamamagitan ng mga halimbawa at pagsasanay. Pangatlo, makabuo ng mga pangungusap gamit ang ibang-ibang uri nito. So sa susunod ay may babasahin tayong tula. Alam niyo ba kung ano ang tula, mga bata?
Hindi.
Hindi. So ngayon, malalaman ninyo kung ano ang isang tula dahil may babasahin tayo. Handa na ba kayong makinig?
Handa na.
Okay, magaling. Ang tula na ito ay ang Ginto'y Hinuhukay. Ginto'y hinuhukay sa kailaliman, maging ang diamanteng kay mahal, kay kinang upang makilala kung sino sa tanan ang nakakahigit ang nakakalamang. Pera'y tinitipid o pinupuhunan upang mas dumami sa kinalaunan. Minsay dinidiyos ang karamihan, ngunit ano nga ba ang tunay na yaman? Na anumang oras ay maaasahan, malaking puhunan ay di kailangan. Upang makamit mo ang iyong mithiing tagumpay, may higit pa ba sa katalinuhan, pagkadalubhasa at pagkapropesyonal? Sa iba'y wala nang tatalo't huhusay sa mas matalino sa lahat ng bagay. Lusog ng katawan, ang iba na may siya'y mas importante, siyang mas mainam, aanhin mo ang talino't yaman kung ika'y sakit laging nakaratay. Kung tunay na yaman ang pag-uusapan, di kaya kapwa mo ang kanyang katugunan? Ang iyong pamilya at kaibigan tunay ay maituturing mong mga kayamanan. Sila'y nasa tabi kapag kailangan, sila ang tutulong kung salat ang buhay. Sila ang sasagot kung may katani- katalinuhang laging may dalang pag-ibig at may pagmamahal. So nakinig ba kayo sa tula, mga bata?
Oo.
Okay, magaling.
So, ano-ano ang mga inaituring na mga yaman ng tao? So, again mga bata, ano ang inaituring na kayamanan ng mga tao?
Ang maituring na kayamanan ng mga tao ay kalusugan ng katawan.
Okay, magaling! So, kanina <coughs> naibanggit dito na isa sa mga kayamanan ng tao ay kalusugan ng katawan. So, importante nga ba na may, da, importante ba na malusog ang ating katawan?
Oo.
Oo.
Okay. So, aanhin natin ang maraming pera kung palagi naman tayong nasasakit. So, pangalawa, saan patungkol ang tula?
Tungkol sa iba't ibang uri ng mga kayamanan.
Okay. Ang tula ay patungkol sa iba't ibang uri ng mga kayamanan. So, nabanggit dito na, na ang pera ay isang uri ng kayamanan, ang kalusugan ng tao, ang ating mga pamilya at kaibigan. Okay, magaling. Okay, may ipapakita ko sa inyong mga pangungusap. Ito ay apat na pangungusap. Okay, basahin, Von, ang unang pangungusap.
Bumili siya ng tinapay.
Okay, bumili siya ng tinapay. Ayana, basahin ang pangalawang pangungusap.
Ang lakas ng ulan kaya't hindi ako pumasok sa eskwela.
Okay, ang lakas ng ulan kaya't hindi ako pumasok sa eskwela. Basahin ang pangatlo, Von.
Dahil sa bagyong Maring, hindi makakapasok ang mga empleyado bukas.
Okay. Dahil sa bagyong Maring, hindi makakapasok ang mga empleyado bukas. Pang-apat, Ayana.
Ang bata ay naglakad patungo sa tindahan upang bumili ng candy.
Okay. Ang mga ang bata ay naglakad patungo sa tindahan upang bumili ng candy. Okay. Sa nakita o sa nabasa nyo, ano ba ang mga pangungusap na ito? Or ano ba ang mga observation ninyo sa mga pangungusap? Okay, Ayana.
May iba't ibang uri ng mga pangungusap.
Okay, very good. Bigyan natin si Ayana ng dalawang palakpak. One, two. Okay, sa nabasa ninyo ay nakikita nyo na may iba't ibang uri ng pangungusap.
Pangungusap.
Okay, Von, ano nga ulit? May iba't ibang uri ng?
Pangungusap.
Okay, very good. Next, may papakita ko sa inyong mga jumbled letters. Apat na jumbled letters. So, sa una, ano nga ba ang letra ito? Ano ba ang jumbled letters na ito?
Paya.
Yes, Ayana!
Payak.
Payak! Very good! Ang unang jumbled letters na ito, ang nabuo na word ay payak.
Payak. Payak.
Pangalawa, Von, ano ba sa tingin mo ang jumbled letters na ito?
Tambalan.
Tambalan! Very good! Ang talino ng aking mga estudyante. Sa pangatlo naman, ano ba ang jumbled letters na ito? Ano kaya ang salita na mabubuo dito? Yes, Ayana.
Hugnayan.
Hugnayan! Very good! Ang pang-apat o ang panghuli, ano ba ang jumbled letters na ito o ano ang salitang mabubuo dito?
Langkapan.
Langkapan! Very good! Bigyan natin ng limang palakpak ang lahat. One, two, three, four, five. Okay, magaling. Ang unang jumbled letters na nabuo ay payak.
Payak.
Pangalawa ay tambalan.
Tambalan.
Pangatlo ay langkapan. Pang-apat ay pangatlo ay hugnayan at ang pang-apat ay langkapan.
Langkapan.
Very good. So ano ang mga salitang maaring mabuo gamit ang mga titik na ito? So ano nga ba ang mga salita na iyon, Von? Una ay
Payak.
Payak.
payak. Pangalawa, pangatlo, pang-apat.
Tambalan. Hugnayan. Langkapan.
Very good! So ano ang posibleng kahulugan ng mga salitang maaring nabuo mula sa titik na ito? So ano nga ba ang mga salita? Ano nga ba ang mga salitang nabubuo?
Ang maituturing na kayamanan ng mga tao ay kalusugan.
Hindi yan. Another. Okay. Ang posibleng kahulugan ng mga salita na maaring mabuo mula sa titik na ito ay mga iba't ibang pangungusap. Okay. Ano nga ulit, Ayana?
May mga iba't ibang pangungusap.
Ano nga ulit ang mga posibleng kahulugan nito, Von?
Mga iba't ibang pangungusap.
Mga iba't ibang pangungusap ayon sa kayarian o ayon sa gamit. Okay, very good. So, sa tingin nyo, mayroon bang kaugnayan ng mga salita na ito sa magiging paksa natin ngayon?
Meron.
Okay, very good. So, ang magiging paksa pala natin sa umagang ito ay uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkakabuo. Ano nga ulit yon?
Uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkakabuo.
So, ang unang uri ng pangungusap na ating tatalakayin ay ang payak. Ang payak na pangungusap ay isang pangungusap na binubuo lamang na isang sugnay at isang simuno. Ito ay karaniwang hindi gaanong komplikado at direkta sa punto. Halimbawa, pumunta si Maria sa tindahan. So, ang sugnay sa pangungusap na ito, ang simuno ay si Maria, at ang sugnay ay pumunta sa tindahan.
Maria. Tindahan.
So, another example dito ay si Von ay bumili ng candy. So, ano ang sugna, ay, ano ang simuno?
Von.
Si Von, very good. Ang sugnay ay bumili ng candy.
Bumili. Candy.
Very good. So, another halimbawa, makapagbibigay ba kayo ng iba pang halimbawa sa Payak na pangungusap.
Si Juan ay nagpapasya na magbabakasyon.
Okay, very good. Si Juan ay magpapasya na magbabakasyon.
Magbabakasyon.
So ano ang simuno doon? Si
Si
Juan.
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 Ang sugnay ay
Magpapasya
Nagpapasya ng
nagba-magbabakasyon.
magbakasyon.
Very good. Ang pangalawang uri ng
tambalan.
Tambalan.
pangungusap ay tambalan. Binubuo ng dalawang pangungusap na pinagsama-sama upang makabuo ng isang buong detalye. Narito ang ilang halimbawa. So, naa din ni siya tulo ka kinds or kuan, iba't ibang uri ang tambalan. Una kay tambalang pangungusap ng paghahambing, which is comparing. Ang pangalawa ay tambalang pangungusap na pag-uugnay.
Pag-uugnay.
Ang pangatlo ay tambalang pangungusap na paglalarawan.
Paglalarawan.
So, ang tambalang pangungusap na naghambing, ito ay kanang naghahambing.
Naghahambing.
Okay, very good. Ang halimbawa dito ay mas mabilis ang kotse kaysa bisikleta. Okay? So, saan dito ang naghahambing mas mabilis ang kaysa
Kotse kaysa sa
Kotse sa
bisikleta?
bisikleta.
So, as we can see or as we can read, makita na to nag-compare ang kotse o bisikleta.
Dalawa.
Okay, sa tambalang pangungusap na pag-uugnay naman. Habang naglalakad ako, nakita ko ang isang puno na, mga, na may bunga. So, makita natin dito na ang pag-uugnay.
Nag-uugnay.
Kay habang naglalakad siya, nakita niya ang isang puno na may bunga. Ang pangatlo naman ay tambalang pangungusap na naglalawa, naglalarawan o nagdi-describe.
Tambalang pangungusap ng
Halimbawa ay, ang bahay ng lola ko ay napapaligiran ng maraming halaman at bulaklak. Okay, makikita natin dito na inilalarawan niya kung ano ang bahay ng kanyang lola.
larawan niya ang bahay. Lola.
Very good. So, may mga questions ba kayo patungkol sa tambalan?
None so far.
Okay, very good. Let's proceed sa pangatlong uri ng pangungusap. Ang ugnayan, ang ugnayan ay isang uri ng pangungusap na binubuo ng dalawa o higit pang sugnay na pinagsama-sama sa pamamagitan ng pangatnig.
Okay.
Ang mga pangatnig na ito ay nagbibigay diin sa ugnayan ng dalawang sugnay na pangungusap. So, unlike di ay sa payak na tag-isa ra ang simuno, isa ang sugnay, kaning ugnayan kay naa siya'y two or more than pa na sugnay sa isa ka pangungusap. Halimbawa dito ay pumunta si Maria sa tindahan ngunit wala siyang pera. So ang simuno dito ay si Maria at ang mga sugnay ay pumunta sa tindahan at ngunit wala siyang pera.
Margin.
At ang pangatnig na ginamit ay ngunit.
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 Okay, very good. Ano nga ulit ang pangatnig na ginamit?
Ngunit.
Ngunit.
Ngunit. Ano ang dalawang sugnay?
Mar-
Mari
Puma-
pumunta si Maria sa tindahan, ngunit wala siyang pera.
si Maria sa tindahan, ngunit wala siyang pera.
Okay, very good.
Let's proceed to the last uri ng pangungusap, which is ang langkapan. Ito ay binubuo ng isang pangunahing sugnay at isang higit o pang pangalawang sugnay. Ang pangalawang sugnay ay sumusuporta o naglalarawan, nagbibigay na dagdag na impormasyon sa pangunahing sugnay. So, kani sa langkapan kay na siya'y isa ka sugnay na na siya'y pangunahing sugnay at ang ikalawa naman ay, ang pangalawang sugnay ay sumusuporta sa o naglalarawan sa unang sugnay. Dito ay, halimbawa ay pumunta si Ana sa palengke upang bumili ng gulay. Sa pangungusap na ito, pangunahing sugnay ay pumunta si Ana sa palengke, habang ang pangalawang sugnay naman ay
upang bumili ng gulay.
Okay, very good. So mababasa natin sa nasa pangalawang sugnay ay naglalarawan ito ng layunin o dahilan ng pagpunta ni, ni Ana sa palengke. Sige, describe niya unsa di ang giadto ni Ana sa palengke. So, yon lang ang apat na uri ng pangungusap ayon sa kayarian o pagkabuo. So, ano nga ulit ang apat na pangungusap?
Payak,
Payak, tambalan, hugnayan, at langkapan. Very good. So, meron tayong maikling kwento na babasahin natin ngayon. Ang bakasyon ni Juan. Isang araw, si Juan ay nagpasya sa probinsya. Gusto ko lang pagpahinga, ani niya. Pagdating sa probinsya, okay mga bata, sabay-sabay tayong basahin. Pagdating,
Pagdating sa probinsya, nagpasya si Juan na maglakad-lakad sa kabukiran. Ang sarap maglakad sa ilalim ng araw, bulong niya sa sarili.
Habang
naglalakad si Juan, bigla siyang napadaan sa isang bukirin ng mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak, masaya niyang sinabi. Pero biglang bumuhos ang malakas na ulan. Ay, kailangan ko nang maghanap ng masisilungan, sabi ni Juan. Agad siyang tumakbo palayo mula sa ulan at nakita siya ng isang malaking puno. Salamat at may malaking puno dito. Pasalamat niya, niya sa ilalim ng puno. Tahimik na nagpahinga si Juan. Kahit maulan, masaya pa rin ang bakasyon ko, aniya. Pagkatapos ng ulan, nagpatuloy si Juan sa kanyang paglalakad. Siguro naman hindi na uulan ulit, pag-asa niya. Sa paglipas ng oras,
Napadaan siya sa ilog.
Ang linis ng tubig dito, tuwang-tuwa niyang sinabi. Nang makarating si Juan sa kanyang tahanan, puno ng saya ang kanyang puso. Nakakapagod man, sulit naman ang bakasyon.
Masayang sabi niya sa kanyang sarili. Sa pamamagitan ng kwento, naipakita ang iba't ibang uri ng pangungusap tulad ng payak, tambalan, hugnayan at langkapan na nagbibigay kulay at kabuuan sa kwento ng bakasyon ni Juan.
Okay, ano ba ang mga pangungusap na inyong nabasa dito? Mayroon bang payak, hugnayan, langkapan, o tambalan?
Meron.
Meron! Very good! So, sa maikling kwento na, na ito, mababasa natin na may mga iba't ibang uri ng pangungusap. Gaya ng si Juan ay nagpa, nagpasya na magbakasyon sa probinsya. Ito ay payak. Pangalawa ay nang makarating si Juan sa kanyang tahanan, puno ng saya ang kanyang puso. Ito ay tambalan.
Tambalan.
Pangatlo, agad siyang tumakbo palayo mula sa ulan at nakikita siya ng isang malaking puno. Ito ay hugnayan.
Hugnayan.
Very good. At habang naglalakad si Juan, bigla siyang napadaan sa isang bukirin ng mga bulaklak. Ito ay langkapan.
Langkapan.
Very good. So, nababasa natin dito sa maikling kwento na may binubuo ito na iba't ibang uri ng pangungusap. Okay? Wala na ba kayong mga katanungan, mga bata?
Wala na po.
Okay, very good. So, let's proceed sa gawain. May bibigay ako sa inyong mga gawain. Okay. Okay, basahin ang direksyon. Tukuyin kung ano ang uri ng pangungusap sa kayarian o pagkabuo ang mga ito. Ito ba ay payak, hugnayan, tambalan, o langkapan? Isulat ang sagot sa patlang bago ang bilang. Okay. Tapos na ba mga bata?
Tapos na.
Okay, very good. Ipasa ang papel dito sa, sa harapan. Okay, very good. Okay, ang magiging takdang aralin nyo ay gumawa ng sariling maikling tula na may mga uri ng pangungusap. Ayon sa kayarian o pagkabuo, isulat ito sa isang short bond paper at ang rubrics ay paksa, lima, kanang sampung puntos, estruktura, sampung puntos, wika at gramatika, sampung puntos. So sa susunod natin na pagkikita, ipapasa nyo ang inyong takdang aralin.
Takdang,
Okay? Wala na ba kayong mga katanungan o mga clarifications?
Wala na po. Wala na po.
Okay, very good. So, goodbye mga bata.
Paalam po, Binibining Sevilla.
Okay, very good. Hi, finally!